Magandang, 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 magandang <laughs> araw sa inyong lahat. <laughs> Shoutout sa mga ka-ages dyan! <laughs> Andito na naman tayo, guys. Ibitin-bitinin ko muna kayo sa aking mga upload. <laughs> Para hindi tayo maubusan ng i-upload. Anyway, kasi talaga, mm, naka, syempre, sa Batangas pa rin ito, ang, ang, ang video na to, guys. Grabe ang mga tao, pero bago ako mag-chismis or magchika sa inyo, panoorin muna natin para hindi kayo mabitin. <laughs> Joke lang. Kaya panoorin natin, guys, ha? Woo! Grabe, dami tao. Yeah! Aray! <laughs> Intro pa lang to, intro pa lang to. Pasimple muna. Ay! One, yan lang muna, pabitin muna tayo. Actually, ito lang kasing na, naabutan ko. I'm not sure kung ito talaga umpisa. Kasi pag live ni Joanna Sunot, ito lang na naabutan ko talaga. So, ay, Batangas yan guys, ng isang araw. O, diba? Kahit malikot ang pagkakuha ni Joanna Sunot, ang kanyang pamangkin, okay lang, pinagtiyagaan ko talaga. <laughs> Kasi ayoko nang maputol sa mapapanood ko sa, kan- sa ating idol. Anyway, grabe talaga, no? Mapapa, sabi ko nga, always sinasabi ko, mapapaindak, mapasabay talagang lahat ng tao na nanonood pag ang Aegis ang nag-perform. Aba, wala nang ibang makakapantay talaga sa Aegis, syempre. Ang ganda din ng setup, ha, ng ano, ng Batangas. Congratulations sa inyong mga pausok-usok dyan. <laughs> Talagang sinabayan yung ating idol na dapat ganyan. Bongga din ang mga setup, balahaw. Pero anyway, sobrang na-appreciate ko yung setup din ng, ng Batangas. Of course. Kasi syempre, ang idol natin Aegis ay grabe, guys. Hmm. Buhay na buhay. Grabe ang perform. Pag, pag si Idol Juliet Ken nang mumarat. Kasi si Ken, later on, i-upload ko yun sa kanya kasi, di ba, iba naman yung kay Ken. Kay Idol Juliet talaga, grabe ba? Kasi siya mostly talaga ang bumabanat ng kanta, di ba? Si Idol Juliet, kahit nung tatlo pa naman sila, eh, siya lagi talaga bumabanat sa pagkanta sa mga biritan. Uh, ah, grabe lang talaga. Basta wala akong masabi, yun lang, grabe lang. <laughs> <laughs> Anyway, syempre, kilig na kilig ako. Uy, syempre, live, nakapanood ka ng live kahit sa, yun lang, na, kasi once in a while ka lang naman makakita talaga sa kanila, matimingan ba? Na yun nga, ay, so happy lang ako makita talaga sa Idol Juliet na paunti-unti talaga siya nagiging okay. Na kahit papaano ay tuloy ang buhay. Sobrang hirap man ang pinagdaanan, pero ganoon talaga, lahat naman ay malalagpasan yan. Pero si Idol Mercy ay nandito lang talaga sa ating puso't isipan. Yun lang.